Sang'gre, ang handog na ginto kay Terra. Buong episode 19 ika-10 ng Hulyo 2025, Encantadia Chronicles, sa mundong puno ng kasakiman at kawalan, isang mahiwagang handog ang magbubukas ng bagong landas. Si Terra, ang batang diwata ng lupa, ay muling haharap sa panibagong yugto ng kanyang tadhana. Ito ang Sang'gre, ang handog na ginto kay Terra. Isang ordinaryong umaga, tila wala namang kakaiba. Ngunit nang magising si Terra, BiancaUmali, isang liwanag ang bumungad sa kanyang silid, isang tumpok ng makinang na ginto. Hindi niya alam kung saan ito nanggaling, kung sino ang nagdala, o kung bakit bigla na lang itong lumitaw sa kanyang kwarto. Pero ang isang bagay ang sigurado, ito ay handog. Isang handog mula sa nilalang na matagal nang nagmasid sa kanya. Sa kalaliman ng gabi, isang duwende ang lumabas mula sa mundo ng engkanto. Matagal na nitong sinusundan si Terra, at sa bawat kabutihang kanyang ginawa, sa bawat hayop na kanyang iniligtas, at sa bawat inosenteng kanyang ipinagtanggol, nabuo ang pasya ng duwende. Panahon na para suklian siya ng kayamanan karapat-dapat sa isang tunay na Sang'gre. At kaya nga, ibinigay niya ang ginto, hindi bilang yaman, kundi bilang pag-asa. Nagulat si Nanay Mona at Lolo Javier na natuklas ang kayamanan. Una'y may takot, baka ito'y patibong, baka may kapalit. Ngunit si Terra, sa kanyang puso, ay alam ang totoo. Ito ay hindi basta-basta yaman, ito'y paanyaya sa panibagong simula. Lolo, Mama, baka ito na ang pagkakataon natin. Sambit ni Terra, habang ang mga matay kumikislap sa pag-asang ngayon lang niya tunay na naramdaman. Sa tulong ng ginto, nagpasya silang ayusin ang kanilang tahanan, tulungan ang mga kapitbahay, at magtatag ng bagong pag-asa sa gitna ng kaguluhan. Ngunit higit sa lahat, ginamit ito ni Terra hindi upang magpayaman, kundi upang maghanda para sa mas malaking laban na paparating.
Ngunit habang nagaganap ang pagbabagong ito, mula sa malayo, sa kanyang trono ng kadiliman, isang pares ng matang malamig ang nakatingin. Si Mitena (Rhian Ramos), ang reyna ng dilim, ay hindi natutuwa sa pag-usbong ng Sang'gre. Ginto ang ibinibigay sa kanya. Ibuhos ko man ang dilim, sisilaw pa rin siya sa liwanag. Isang plano ang binubuo, at ang katahimikan ni Terra ay pansamantala lang pala. Sa isang gabi, bumalik ang duwende kay Terra. Huwag mong sayangin ang regalong ito. Dahil ang totoo, ang ginto ay hindi ang handog, kundi ang tunay na mamili ng landas. At doon napagtanto ni Terra, ang kanyang tunay na kayamanan ay hindi ang makinang na metal, kundi ang kanyang puso, at ang kapangyarihang unti-unti nang nabubuo sa kanyang pagkatao bilang isang tunay na Sang'gre. Malakas at malinaw. Ano pa ang ibang handog ng mga nilalang ng kalikasan kay Terra? At paano niya ito gagamitin sa nalalapit na banggaan ng liwanag at dilim? Huwag palalampasin ang mga susunod na kabanata ng Sang'gre, Ang Handog na Ginto kay Terra, buong episode 19, ika-10 ng Hulyo taong 2025. Mag-subscribe na, i-like ang video, at pindutin ang bell icon para lagi kang kasama sa paglalakbay ni Terra sa mundo ng mga diwata, duwende, at kapangyarihan.